Maalala.
What you gonna do?
Title daw ng kanta.
All my love
Around.
Even on training days, I still deserves it.
Ay.
Perfect.
Pa-shoutout po, watching from Kuwait. Ayun, no. Shout out sa'yo! Tinakpan. Tinakpan yung ano.
Tell me everything.
Si Gaga.
Let me look in those eyes.
Hindi mo kaya i-flex. Ina mo, ah. Charot. <laughs> Galit.
Change a thing.
Ilang days po if mag-order from Pampanga? Depende po. Maxim, maximum is seven days. Ayan. Bili, bili ko shout out mo ko kay Ibyang. Sigawan ko siya, be. Sige, for you. Hindi ko alam kung ilan start ng ano eh, ng P V L eh. Check out muna kayo mga idol. Ay, nalaglag. M. Ali, ano na? Shout out sa iyo, ha?
Let's go, let's go!
Let's go, let's go! Check out lang ng check out mga idol. Ayan, dumadami pa lalo yung mga nag-check out, oh. Yan, shout out sa akong Bebe Loves.
Salamat!
Uy! Shout out to baby. Shout out to baby.
Bebe Love!
Ikaw si Bebe Loves, no? Ang kapatsi ka ba? Ang kapatsi ka ba?
Thank you po sa mga nag-check out na heart heart.
Kain na ikaw ni Daddy.
Let's go, guys!
Mm.
Two more orders, uh, one more order, fifty orders na tayo. Ay, let's go!
Mm. Ang palalove ko na to. Agay, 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 agay. Agay, agay.
Agoy, agoy, agoy. Anong um, dito ka na.
Ang ganda ni Ate Abby. Duh! Di pipili ng tsaka. Ako na ng imo Bebe Loves. Aww. Ang payapa. Check out kaya, ang papaya.
Yes, D G L F H yung kay Dina. Check out mo na yung C C ko. D G L F H Basket two. Nang nagtinta si Ate Abby. Thank you! Mabango, pinakamabango para sa akin, Nectar Honey Blossom sa ngayon. Yan ang gusto ko.
Yes, kamawi magbisaya.
Nectar Honey Blossom Basket four. Check out mo na. Nectar Honey Blossom.
Oy, ano, puro kayo pag-aano dyan. Check out mo na kaya. What you think? Check out, guys.
What you think? What you think?
Hindi kayo magwa-watch lang. Ah!
Mag-end live na kami. In a while. Let's go, guys.
Pag Bisaya daw. Pag check out na mo niya, so bago ta mo ron.
Kulang pa ito, bebe, kasi nag-start ako eleven.
Ah, sige.
Guys, unsa naman na? Pila daw ka oras ang mawala ang amoy? Guys, depende, depending on your activity. Oh, wow. Depending on your activity, if masyadong mainit, since uh, alam niyo naman ang araw, nilalabanan niya lahat ng amoy, lahat ng um, liquid. So, kung maaraw, siguro last good three hours. Goods na yun kung sobrang mainit and sobrang talaga naman for the usok. Pero you know guys, the good thing is, mura lang yung pabango natin, which is very affordable. You all, you can spray all you want. Unlimited sprays. Kasi hindi ka manghihinayang. It's not four thousand. Like, hindi naman siya sobrang expensive, diba?
Pero pag nasa, ano ka lang, nasa office ka or house ka, hanggang three days yung scent sa damit ninyo.
Yes, correct.
Sobrang tagal talaga, promise. Hi, Dre!
Baby, you're wrong
Taga-asa ka, Kal. Davao City ko, Lods. Ang pula ng ilong ko. Tignan mo.
Baby, this ain't gonna
Ang pula. Tignan mo, baby.
Oo nga.
be the last that you
See me.
So here were you, where were you
Fairy tale. Ano po pabango sa panlalaki? Basket four, ay basket five, six, seven, and eight. Ano po pwede sa, ay, nabasa ko na tayo. Panlalaki po na mild sa pangamoy ng iba. Ah, uh, mild sa pangamoy ng iba, C H M, basket number five. C H M, tsaka yung Eau de Cotton.
Check out yun na yan, beshi ko.
Eau de Cotton sa basket number, asan na yun? Ba't tayo maklik? Basket number seven. Available lang yung basket number seven natin sa ten milliliters, mga idol.
Magte-take na kami ng orders after this live.
Yes, correct.
Yes, Bad Girl set, meron tayo. Basket number one. Bad Girl, super bango niyan, Sisi, amoy ng mayayaman.
Ano yung ano is very bright.
Very bright.
Ah, pang babae.
Lalaki yun. Six, oh.
Wala naman dito.
Where were you Where were
Andyan.
Wala.
Very bright.
Wala.
Mahal, ten thousand.
Ah, very bright. Oh.
Very bright.
Baby, you're wrong.
Andyan na. Sobrang bango din ng Very Bright, idol. Check out mo yon. Mild lang pang lalaki. Basket number six.
Pinabango ko yung kay Red Red kahapon. Hanggang ngayong araw na to, nandito pa din yung scent sa katawan niya.
Ano daw yung scent na pwede gamitin sa office pang babae? Pwede ka sa candy or sa Deliciosa. Yung candy nasa basket number one, yung Deliciosa nasa basket number four. Ay, basket number three.
Sis, time, time mo sa four yung Nectar Honey Blossom, pang office. Go, go, go.
Pang lalaki, basket number five, six, seven, and eight. Bagay sa'yo, A D G. Check out mo na. Basket number five. Tapos sa basket number six, try mo din yung... Ano ba basket number six? Envy Me, ayan. Envy Me tsaka Gucci Rush.
For the rush. For the rush.
Di, Gucci Rush, oh. Ayan.
May for the rush. Pares na yan.
Ano yan? Ah, same lang.
Yung mild lang pang babae, pwede nyo try yung ano, Nectar Honey Blossom Basket four po.
Meron tayo Grand Cloud, basket number three.
Grand Cloud, basket number three. Hot basket natin ngayon. Basket number four, ha?
Yes, let's go!
Pabango ni Dina Wong. Dina Wong, basket number two si Dina Wong. Basket number two, D G L F H ang code name.
Basket four, hot basket tonight. Andyan po lahat ng Jo Malone.
Kiana D. Kiana D, basket number four, Wood Sage and Dagat Asin.
And Plunish Bosch. Para sila ni Gemma Galanza. Plunish Bosch.
Ayan. Thank you sa mga nag-check out. Shout out sa mga nag-check out, ha? Ayan. Sa basket six po, alin ang maganda dyan? Sa basket six, check out mo yung Very Bright Idol. Napakabango. Sobrang bango ng basket na, um, Very Bright sa basket number six.
Breaks through my lips, breathes you
Wala po yung kay Ate Maddie.
love. I might be, might be
Um,
falling.
sa number five po, ano yung mabango? V R S Dylan po, tsaka yung Advent. Pwede ka rin sa Azure Sports. Kay Dina, basket number two. Thank you sa mga nag-check ng basket. Check out na kayo dyan, baka mapanis sa cart nyo, hoy.
I can't help
Check out nyo na habang meron pang ano, discount.
makes my palms sweat, makes my
Go, go, go.
Idol Kamoy, ano sa'yo? Basket number five ako, Idol. Basket number five, V R S Dylan. Yes, meron kaming Encanto.
More orders.
Yung Encanto namin nasa basket number three. Shine ang codename. Shine.
Order na kayo mga beshi. Mag-refill na yung mga nag-order dyan na tubos na yung perfumes. Refill na.
Char, basket number two pala. Basket number two yung Shine. Basket number two yung Shine. Check out nyo na.
Pangregalo for girl, Nectar Honey Blossom, Idol, basket four po. Nectar Honey Blossom, basket four.
Yun, may nag-check out na naman, mga lods. Thank you so much.
Bakit di nakikita yung check, nag-check out, no? Ginagano nila.
Hindi, ayun oh.
Dito lang. Nectar Honey Blossom Lods. Pagbabae, the best.
Thank you sa mga nag-check ng basket. Let's go.
Nakahat yung basket ano natin ngayon. four pa din.
Four. Ay, hindi. Basket number one and two.
Basket one na. Ay, basket one and two. Oh my God, let's go! At ano, basket natin one and two ngayon, guys. Go, go, go. Ako, yung two na lang.
Oh, ah, oh, two.
Sa mga followers po, meron tayong discount. ten percent, seventy-two pesos na lang for eighty pesos na ten milliliters.
Ano daw yung mabango sa basket number three? Mabango sa basket number three, idol, yung Grand Cloud. Tsaka, Um, yes, Deliciosa and Chandelo five.
Deliciosa!
Pwede mo rin itry yung Tay-Tay Swish. Napakabango ng mga yan, idol. Check out mo na. Let's go. Baka mapanis naman yan sa mga cart nyo, ha? Mga lods, baka ma-stroke ang daliri. Check out, check out din. Deserve nyo yan. Deserve mo yan kasi nagpawis ka, nagpakahirap ka, mainit sa labas, ha? Kailangan mong mag-amoy mabango, ha? Deserve mong mag-amoy mabango, idol. Let's go.
Idology Basket three, Chandelo five, very powdery. Basket three, Chandelo five. Encanto Shine Basket two, uh, two. Basket two Shine po is the code.
Time you leave,
Basket two Shine is the code for Encanto Shine.
all these
Yung amoy powder po, basket three, Chandelo five.
I can't
Basket number two natin yung Shine, ha? Mabango yan. Check out tayo. Check out.
and I'm on
My way.
just for you.
Tosh, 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 tosh.
Please don't tear my
Thank you sa mga nag-check out.
And, yan. Nanti na lang, guys. Check out tayo dyan. Baka mapanis din sa mga cart nyo eh. Sayang naman, mga idol. Deserve nyo yan. Treat yourself a very nice scent. Alam nyo, pinaka, pinaka gusto kong compliment is when they tell me na ang bango-bango ko, diba? Okay na, tsaka ka, di baling tsaka ka, basta mayabang yung amoy mo, ha? Hindi yung nagmumura. Dapat mayabang pero mabango. Hindi yung nagmumura na ang sakit sa ulo, guys. Iba yun.
Tsaka pangit din yung amoy, daig mo pa yung polusyon, besh.
True. Check out, check out, check out!
Basta nakakadagdag pogi points sa kaganda points kapag mag- mabango ka.
Yes. Iba yung cute ka na, mabango ka pa, o diba? Plus points, idol. Pero kung tsaka ka, walang problema kung mabango ka, diba? Wala tayong problema doon. Di ba yung tsaka basta mabango?
Yes, correct! Baby powder po, basket three, Chandelo five.
Yes, correct.
Long lasting ang ating mga perfumes. Oil-based, oil-based.
Wash.
Tumatagal three days sa damit. Depende sa paggamit.
leave. You wanna
Hot pa rin natin yung basket two natin. Nandyan po yung bestseller natin ginagamit ni Dina, D G L F H.
Yes, let's go. Check out, check out. Deserve, deserve. Bakit? Hindi mo ba deserve mag-amoy mabango? Deserve mo, be. Ako nagsasabi sa'yo, ako ang dami kong pabango. Bahala kayo dyan.
Sa lalaki, marirecommend ko po sa basket six yung um, Bad Boy for the Rush, Very Bright, tsaka Envy Me, the best yun. Anong basket po yung mga woody?
Yes.
Madami yan, Bella. Sa basket five, meron tayong um, Tommy Tuscan.
Tommy Tuscan, very woody. And then sa basket eight, madami tayong woody doon. Tom, halos lahat yan kasi Tom Ford, ano yan?
Halos lahat.
Tom Ford Collection.
Guys, ang Tom Ford, more on woody ang Tom Ford. Pero I suggest kung gusto mo mag Tom Ford, F and Fab. Sobrang bango niyan, idol.
F five.
Kung gusto mo naman sa mga pangbabae, mabango ang Vanitail for girls, okay? May touch of woody siya, pero sobrang bango. Meron pa rin siyang vanilla. Top note is vanilla, with yung iba niyang notes is woody. Very, very formal yung dating ng scent. Pwedeng pwede pang office. Kung naghahanap kayo ng pang babae na medyo woody, pwede kayo sa Vanitail. Ayan.
Ayan, yung Eclat po natin sa basket two, E C T is the code. E C T po. Yung G G one naman, basket two, Gucci Guilt Free po iyan. Amoy ng mga mayayaman. Okay? Amoy ng mayayaman. Mga naghanap po ng kwintas at gold, meron po tayo sa Tyacal Merch. Mag-message lang kayo sa akin, okay? Amoy ng sexy si um, Carolina Good Girl, ay Carolina Herrera, two one two, sexy po. Very sexy. Panglalaki po yan. Amoy ng mga pang-executive adult. Perfect yan po.
I, every, I,
Thank you po sa mga shoppers natin.
what, red one.
Hat natin na basket ngayon is basket number four and basket number two.
Yes, sir.
Sa basket four, nandyan po yung perfume ni Kiana D. Pionish Bosch and Woodsage Dagatasin, tsaka ni Gemma na Pionish Bosch.
Meron din dyan yung kay Myla Pablo, Coco Melon. Ayan. Basket number two, Idol. Flex ko lang yung B V L A S T. All-time favorite ko sa pambabae. Yan, napakabango talaga. Plus, flex lang natin yung L C T Pink. Ayan. Lacoste touch of pink yan, Idol. Once gamit yan ni Baby and girly.
Pang girly yan. Bango.
Solid. Solid. Kung naghanap kayo ng E-Class, meron tayong E C T sa basket number two. Check out nyo na. Hot basket natin yan, mga idol. Check out na. Let's go!
Sa basket four naman, yung ginagamit ko, Nectar Honey Blossom po. Pwedeng pang businesswoman, pwedeng pang mga adult, at pwedeng pwede din sa mga teenager. Napakabango po niya na may mayaman ka dyan.
Yes, correct. Check out nyo na, mga lods. O, diba? Sobrang bango ng mga pabango natin, idol. Halos lahat yan best seller. Check out nyo na. Baka mapanis pa.
Yung candy.
Check out na kayo samantala habang naka-live pa kami, guys. Check out na tayo dyan. Basket number two, hot basket natin yan. Nakapin yan ngayon, guys. Check out nyo na yung mga pabango natin dyan. Flex lang natin dito. Flex natin yung B V L C R T Bulgari Crystalline natin yan. Napakabango kung naghanap kayo ng Bulgari. Meron din tayong Amethyst, yun ang D G, um, B V L A S T. Kung hanap nyo ay pabango naman ni Boss Dina Wong, meron tayong D G L F H, Dolce and Gabbana Light Blue for Her. Sobrang bango, idol. If you want, naghanap kayo ng office na scent or fresh lang, pang, pang daily use, D G L F H is the key. Check it out.
Okay, may nagtatanong dito. Yung candy po, Prada candy po. Very amoy candy and very powdery siya. Tapos, yung Eclat nasa basket number, basket number two, E C T po yung code. E C T po for Eclat. And then, ano pa yon? Oh, may candy. Gucci Rush, meron tayo for the Rush basket six.
Basket six.
Gucci Rush po, code is for the Rush. Basket six po, yung Gucci Rush. Punta ka sa basket six, Lods. Good for the Rush po, pindutin nyo.
Sa mga naghahanap ng best seller ha, marami tayong best seller sa basket number four. Sa basket number four, ang best sellers natin sa basket number four is yung Wood Sage Dagat Asin, Wood Sage Dagat Asin, Pionish Bush, Warla Vanilla, yan, may Sweetie P and Bombastic. Yan ang mga ano natin, best seller sa basket number four, okay? Check out na kayo dyan mga idol, huwag manghihinayang at huwag mahihiya. Let's go.
Thank you!
I will burn for you.
nine thirty and live.
And live tayo ng nine thirty mga idol.
Noon tayo natin.
Sige.
Or umano kong live. Next naman, recommend po. Yes, highly recommend po sa G G one kasi amoy po ng mga mayayaman niyan. Gucci Guilt Free. Gucci Guilt Free po, pang babae, amoy ng mga expensive.
Para sa mga naghahanap ng citrusy pero powdery ha. Citrusy pero powdery, meron tayong Soleil Neige. Soleil Neige, basket number eight.
eight.
Code name is Marisolel. Marisolel ang code name. This is our Tom Ford collection, Soleil Neige. Powdery and citrusy at the same time. Mabango siya. Uh, may pagka-green yung amoy niya. Perfect for a daily use. Ang bango niya, pwede siya pang, ano, pang mainit, yung mainit, ganon. Kasi powdery siya at the same time, citrusy din siya. So, perfect match. Ang bango-bango, guys. Check out nyo na. Soleil Neige of Tom Ford Collection, basket number eight. Code name is Marisolel. Very smooth, very Very citrusy and powdery. Sobrang bango, idol.
Idol, yung kay Gemma, basket four, Pionish Bash. Okay, Pionish Bash. Lahat ng scent natin, basta naka-follow kayo sa akin, meron kayong discount. Sa, sa ten milliliters, ten percent discount po. Sa fifty milliliters, four percent discount. And sa eighty-five milliliters, three percent discount. Kaya kung gusto nyo makaklaim ng discounted, follow nyo ako dito sa TikTok, guys.
Yes, sir.
Add to cart po kayo. Check nyo po dun sa ano, pag, ah, pag pindot nyo ng add to cart, dun nyo po makikita yung sizes. Kay K K T Basket four, Pionish Bash.
Holding my breath, chariot,
Check out na tayo, mga idol. Let's go.
Basket four, Pionish Bash and Wood Sage Dagatasin. Yung kay, ano, kay Kiana.
matches disguised.
Bago kayo mag-order, make sure na naka-follow kayo sa akin para meron kayong discount.
Kingdom star,
Eben, ano to?
and you got me touching
Enebe.
Hindi, ano nga tong ano nito?
heaven. Ooh,
Marisolay.
Hindi. Um, yung N, yung N B.
Teresa. Enebe.
touching heaven.
Um, Ebin?
N.
Ebin?
Oo.
Um, I forgot.
Ooh,
Enebe. Enebe. Enebe.
heaven.
Bestseller, Ate Abby. Meron tayong bestseller, idol, sa basket number um, one. Basket number one, ito ang bagong basket natin, mga idol. Flex lang natin dito yung ating candy, which is our product candy, no? Basket number one. Check out mo na rin yung Miss D. Ayan, napakabango din ng Miss D. Sobrang bango niyan, idol. Patchouli, citrus, and rose ang amoy niya.
Am expensive.
Yes, smells very expensive. Meron tayong Pinkeroo, idol, smells like candy. Pero ozonic and aquatic din yung dating niya.
Very fresh. Parang bagong ligo.
Is correct. Yung Kiss Me naman, favorite ni Abby yan. Kiss Me. Fruity ang amoy niya. Perfect siya kung gusto mong pa-sweet girl ka lang. Check out mo na yan. Let's go!
Got me touching.
Ito po yung eighty-five milliliters natin, idol. Ganito po kalaki. Yes, you are.
Say
You're my hallelujah.
you're touching love.
Three minutes!
It's such a good.
Mag-end live na po kami. Ihabol nyo na yung mga orders ninyo.
Yes, correct. Thank you sa mga nag-check ng basket natin dyan. Check lang ng check. Marami tayong bestseller sa basket number four.
Thank you.
Check out na kayo. You're my hallelujah.
You're my hallelujah.
You're my... Mahal, alam mo pag nag-absent.
Bakit?
Hmm?
Kasi, um, ang competition is really um, yung daily
So, isa nga
Oo, yung tips ko kay mga
Tangina, ayoko ng absent. Nakakatakot.
Ang kami, ano, allowance, tuloy-tuloy. Ano kasi, parang, ano yung sa inyo, parang forgiving pa ako. Ano yung amoy kasi very important.
True.
Pati si Fen.
Ah, ganda sila. My God. Gano'ng kalaki yung fifty milliliters?
fifty milliliters, ganito lang kalaki.
Differences po nila ng tatlong bote. Ayan.
Ay, ikaw ko dito.
Okay? Ito po ah. Ito siya.
Ano ito?
Tadaan!
Times twelve months.
Alright. Alright.
Divided by three sixty-five. Ay. five K halos.
Oo nga. Hmm. Ano na? Ay, done, done check out na daw si B. B. Ano? Babe to Babe. Thank you.
Last one minute mga lods, mag-e-end na tayo ng live, okay?
Bestseller sa Basket four po, Pionish Bash and Warla Vanilla, Nectar Honey Blossom, Wood Sage, Dagat Acid, Vanilla Sugar. Dami.
Yes, correct. Check out lang ng check out mga idol. Pwede pa kayo mag-check out even if mag-end kami ng live. Basta naka-follow kayo kay Abby, meron tayong discounts ha. Check out lang ng check out mga idol.
Kahit naka-end live na kami, mag-follow lang kayo sa akin.
You know?
Pag nag-order kayo, kahit naka-end live kami, discounted pa din yan. Yung marirecommend ko na sweet scent po, Basket three, Kitty Ferry, and then sa Basket one, Kiss Me. Okay?
Yes, correct. Check out na.
Kitty Ferry and Kiss Me. Basket three, Kitty Ferry. Basket one, Kiss Me.
Yes, let's go.
Wow! Mary Grace, thank you! Let's go. Last three orders, guys, before we end the live.
Let's go. Check out lang ng check out, idol. Marami tayong uh, baskets dyan ha. May eight baskets tayo. Marami tayong bestsellers sa ating basket number four. Yan ang top um, basket natin. Maraming orders dyan. Pero flex lang din natin yung ibang baskets natin, okay? Para sa mga panlalaki naghahanap dyan, basket number five, six, seven, and eight. Yung basket number seven natin is yung B T S collections natin. So, ang B T S collection natin is a limited edition collection, which means available lang siya in ten milliliters and is a hundred pesos. O yan. one hundred pesos po ang ating, um, B T S collection.
Hot basket natin ngayon mga idol, ang ating basket number two. Flex natin yung basket number two natin.
Sale si TikTok, five pesos na lang, ten milliliters. Oh my God, go, go, go!
Check out, let's go! Malaki ang discount ni TikTok. Come on!
Meron daw sila, meron daw discount si TikTok, five pesos na lang, ten milliliters.
Yes. Kay Ivy Lacsina, C G G sa basket number two. Hot basket natin yan. Ivy Lacsina, basket number two. Um, C G G ang code name. For Dina Wong, D G L F H sa basket number two. Kay Abby Maraño, mga idol. Oh. Basket number one, Candy and yung Kiss Me. Sa basket number four, meron tayong Abby Maraño ulit, Nectar Honey Blossom.
Nectar Honey Blossom.
Sa ba and meron tayo kay K K D sa basket number four, Wood Sage Dagat Asin and Pionish Bash. Yung kay Gemma Galan sa mga idol, Pionish Bash lang yan, okay? Check out natin yan. Kay Myla Pablo, Coco Melon, basket number four. Check out na. Let's go. Sayang naman mapapanis yung mga check out yan. Deserve nyo mag-check out. Check out nyo na yung mga nandyan, idol. Sayang naman. Hot basket. Basket number five. Hot basket. Check out na tayo dyan. Flex natin yung basket number five natin, idol. A D G, favorite ko yan. V R S Dylan, currently yan ang gamit ko. Ayan, C H M, yan ang gamit ko before dahil very citrusy and also powdery yung dating niya. Very, very citrusy. Yan ang paborito kong part niya. Also, medyo may pagka-marine din yung dating niya. And also, a little of the uh, a little touch of the woody note, okay? Check out na tayo dyan, mga idol. Last two orders tayo before we end our live, okay?
Sold out na daw? Di pa ah.
Ano po yung sold out? Yung kay Ibyang basket number two. C G G.
Sweet Scent Basket one, Kiss Me and yung I Love You. Kiss Me and I Love You po.
Oh, come. You are the one.
Basket two po kay Ibyang. C G G, Basket two.
Yes, correct. Thank you sa mga nagche-check ng orders na ay ng shop natin dyan, oh. Shout out sa inyo. Wag lang puro check. Check out din. Baka naman. Yan, ang dami nagche-check ng shop natin, mga lods. You know, thank you sa nag-check out. Thank you sa mga nag-recent check out.
Salamat!
Let's go.
Follow nyo ako para meron kayong discount.
Marami nagche-check ng shop natin dyan, mga idol, ha? Check out lang tayo ng check out. Ayun, oh, may nag-check out ulit. Thank you so much sa mga nag-check out. Dahil dyan, mga lods, mag-end na tayo ng ating live. Okay. Thank you so much, shoppers, sa mga nag-shop dyan. Pwede pa rin kayo. Ay, sa mga nanghihinayang at hindi pa nakapag-check out, pwede pa kayo mag-follow kay Abby. Pwede nyo rin ako i-follow sa aking business account. Check out nyo yung mga, mga ninanais yung pabango dyan. Alam nyo. Um, inspired naman ang ating mga pabango. Ayan. Iba lang ang pangalan nila sa TikTok dahil stricto si TikTok, okay?
So, ayan, meron tayong tatlong scent, uh, tatlong sizes, eighty-five, fifty, and ten milliliters. Check out lang kayo even if we have ended our live. Thank you so much and happy shopping!
Good night.
Good night! Bye-bye!
Bye!